Makinig ka. Baka ang kwentong ito ay nagtatago lang sa extension floor ng opisina nyo. June ten, two thousand eight. Dear D J Lagim, ako po si L, night shift agent sa isang B P O sa Mandaluyong. Ang kwento ko ay tungkol sa isang palapag na hindi dapat ginagamit. Ang labing pitong palapag, sabi ng mga senior. Dati raw itong regular na production floor. Hanggang sa may empleyadong natagpuang patay sa loob ng C R. Nalunod siya. Oo. D J Lagim. Nalunod sa sariling cubicle. Walang tubig. Pero basang-basa ang katawan. Simula noon, isinara ang floor. Pero minsan, kapag sobrang dami ng calls, kami ang pinapa-assign doon. Noong ako ang napunta, una, tahimik lang, madilim. Kulang sa ilaw. Pero pagsapit ng alas dos ng madaling araw, biglang bumaba ang temperature. Napansin ko, umiilaw ang recording light sa telepono ko kahit hindi ako nakakall. At doon ko siya narinig. Hindi ako makalabas. Napatingin ako sa paligid. Walang tao. Sa salamin sa dulo ng floor, may nakita akong babae. Mahaba ang buhok. Basa. Nakatingin lang. Pagharap ko, wala na siya. Biglang tumunog ang telepono. Sinagot ko, pero tunog lang ng tubig ang narinig ko. Malalim, parang may nilulubog. Tumakbo ako palabas, pero bago ko napatay ang P C, lumabas ang huling log sa screen. Agent zero one seven status, drowning. Hindi ko na alam kung sinasadya o baka hindi pa rin siya nakaalis. Basta ako, D J Lagim, hinding-hindi na ako babalik sa ikalabing pitong palapag.